Ito po, meron po akong kunting grocery. Bibigyan po natin kay Ma'am Miriam. Pasensya na po kayo, Mama. Medyo ito lang talaga nakayanan ko. Sa pong noodles, pong Lucky, Lucky Me noodles. At saka mayroon po tayong <laughs> biscuit. Siyempre, yung pita. Para po kay ma'am habang nagmumuni-muni si ma'am dyan sa mahiwaga niyang bahay. <laughs> Nagkakakain ng pita. Tsaka ito po, galing po sa Argentina. Tsaka mayroon pa pong dalawang dilata galing po sa Youngstown. Maraming salamat. Po ma'am, ang huli-huli ko bibigay sa inyo ay isang sakong bigas. Pasensya na po kayo ma'am at uh, yan lang po ang ating nakayanan. Sana uh, pagdamutan nyo na yung aking nabigay sa inyo na konting tulong. Hayaan nyo, wag lang kayo sumuko. At uh, laging manalig lang kayo sa Poong Maykapal. Na sana lagi kayong lagi kayong gabayan. Humaba pa ang buhay niyong dalawa ni Sir Alvin.